Paano ba palitan ang ating mga Google password na nakakalimutan na? Siyempre, pag wala kang Google account, hindi ka makagagawa ng Facebook account. Kailangan mo ng Google account. Kaya pag na-log out yung Facebook mo, o ilog in mo sa ibang cellphone, hindi mo malalog in kasi nakalimutan mo yung password. Madali lang pong palitan yan. Yan po ang ituturo ko sa mga hindi lang pa po nakakaalam. Ang video na ito ay para po sa inyo, para pwede nyo pong mapalitan yung mga password nyo na nakakalimutan nyo na. Madali lang po palitan. Una, punta po tayo sa ating mga settings. Yan, pindutin nyo settings. Tapos sa baba, hanapin nyo yung Google. Pindutin nyo yung Google. Yan. Pagkatapos, pindutin nyo tong Manage your Google account. Yan. Tapos dito, scroll nyo lang. Pindutin nyo itong security. Yan. Pagdating dito sa baba, pindutin nyo tong password. Yan. Hintayin po natin. Yan. Enter your password. Ngayon, pag nakalimutan mo na yung password mo, hindi mo mai-open yan. Ang gagawin natin, pindutin nyo na tong forgot password. Pindutin nyo. Yan. Tapos, para mapalitan natin yung password natin na nakakalimutan, continue nyo lang. Yan. Pagdating dito, gamitin nyo yung use screen lock. Yung screen lock nyo sa mga cellphone nyo o password sa pag-open nyo ng mga cellphone nyo, yun ang gagamitin nyo para mapalitan natin yung ating mga password. Pindutin nyo yung use screen lock. Kung anong screen lock na sa cellphone nyo, yun ang gagamitin nyo para ma-open natin to. Yan. Hintayin lang natin. Tapos dito, nakalagay na new password. Tapos sa baba naman, maglagay kayo ng confirm new password. Kung ano ilagay nyo dito sa una, new password, ganon din po ilagay nyo sa pangalawa, dito sa confirm new password. Tapos change password niya. Tapos para hindi nyo na makalimutan yung mga password nyo, ilista nyo po yan sa papel at itago nyo. Kahit makalimutan yung password nyo dito sa cellphone nyo, pwede ninyong kunin yung nakasulat nyong password na itinago nyo. Ganun po ang teknik para kahit makalimutan yung password nyo dito sa mga cellphone nyo, pwede nyo pong ma-open kasi nakalista po yung ating mga password at tinatago natin.
Ganun po ang sikreto para in case makalimutan nga natin ating mga password, may makukuha tayong gagayahan. Pagkatapos nyo ng palitan yan, pindutin nyo na tong change password. Kapag naka-change password na kayo, yun na po. Bago na po yung password nyo at ma-open na po niyang mga Facebook account nyo na hindi nyo na mai-open kasi nakalimutan nyo yung mga password. So, ganun lang po. Kaya sana po nagustuhan nyo tong video na to sa mga hindi lang po nakakaalam. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo. God bless po sa inyo. Ingat po kayo.